Siya.
Anong award ang
Distinguished Conduct Star. Eh, ang dala nila noon, Triple M, pero ito, Triple M lang ang dala namin, pero DCS yan. Hanggang ngayon, sa awa ng Diyos, walang lumabas sa akin. Walang order eh. Yung pinangako sa akin na award, walang katibayan. Pinalo up ko na noon, wala rin akong magawa dahil hindi rin nila kayang ilabas. Eh,
Sino Chief of Staff?
si General, yung nagpakamatay.
Reyes.
Next day, mga one week, nakapagpahinga kami sa Lantawan naman. Alas 4:15 ng hapon, i-engage na sana namin. Leading na naman yung 19 company. Sabi ni Kuan, battalion commander, huwag, alanganin tayo. Abutin tayo ng gabi. Kaya umatras kami mga, kuan siguro, mga 300 to 400 meter. Pagkatabi, nagpapapuyo din yung kalaban, mga Abu Sayyaf doon. <laughs> Dito rin kami sa high ground. Doon na nagparamdam sa akin yung mamamatay na kasama ko.
Paano yun? Paano yun?
Yung magduyan siya, yung niyog, hindi maibabawan sa dami ng bunga ba natuyo. Sabi niya, sinita ko, Sergeant, yung ulo mo, dito ka, dito yung ulo mo, baka mabagsakan ka ng bunga. Sabi niya. Parehas din yan. Parehas din yan, sabi niya. Ganon din yun. Yun na. Nagpaparamdam sa akin ba? Tapos yung isang naman, hindi raw mautosan magigib. Ganun. Pero isang utos ko, nagigib. Pero pagbalik, namuti yung mukha. Gumalaw na ko. Bakit biglang namuti? Yung pala, nagpaparamdam na rin sa akin. Ang mali ko lang, hindi ko naalo. Na kontra.
Na kontra.
Yung nga, pagdating ng umaga, move na kami, mga, ano na yun, 8:15. Pag-halt, parating na rin yung kalaban. Kaya nagkasalubungan ng 8 meters. Yan na, bagbagan na yan. Diretso na, bagbagan na yan. Buti na parang may nagtulak din sa akin yung kamay ko kung saan papalo yung nasa likod ko. Naiganon ko ba? Hindi pa nga ako nakakadive, eh, may nabaliktad na sa amin eh. Ang pinipilit ko, nakuha ko yung pinaka taas ng ridge line. Nakuha ko yung pinakataas dito. Pag ganun yun eh. Kaya dito na ako nag-maintain. Dito ko na idinipinsa yung pwesto ko. Kasi nakuha ko yung pinakamataas na eh. Tulong, sabi ko, tulong.
Mag-isa lang ako doon. Andito naman sila, kung yung daanan. Sila Sir Dilag, nandito rin siya. Hindi rin siya. Dahil daanan na ng RPG.
Dilag na yung Bilar.
Si Delor. Nandito siya sa baba ko. Eh, nagkuhan na rin siya sa may puno ng nyog. Hindi na rin siya pwedeng tumayo doon dahil daanan na rin ng bala ba. Mga 57 na doon na dumadaan sa kanya eh. Kaya dito ko na, pinukos ko na lang yung magmaneuver dito sa amin. Bantayan nyo dyan, sabi ko yung mga kasama ko rin dito sa likod.
Mga ilan yung kalaban nyo noon?
Mga kon na yun, walang kon siguro. Mga 300 to 400.
Tapos ilan lang kayo?
Mga skeleton battalion na kami noon eh. Kunti na lang kami, mga kon na yun, wala na rin siguro 200 kami noon. Kunti na lang kami noon eh. Dalawang section lang ata kami noon eh. Yung 19 na.
Pero kayo ang leading.
Di, palagi kami leading.
Tapos anong nangyari?
Yung maghapon na yun na dalawang beses kaming pinalo ng Abu Sayyaf eh. Minanyuberan kami. Pero sa awa ng Diyos, hindi kami nakuha. Yan ang nag-sacrifice kami sa 19 kami, 19 company. Leading company kasi. Sacrifice na naman yung apat na patay. Yung isa, nakuan dito, sinisisi niya si batalyon commander. Sir, gusto ko pang mabuhay. Nasaan na yung chopper na pangako mo?
Ay, nakausap pa niya. Tapos?
Victor Yao.
Oo.
Sabi nga ni Sir Galvez, minura niya yung mga piloto. Pag sinabi ng ranger na clear, bumaba na kayo, bumaba na kayo. Minura-mura niya yung mga piloto.
Yun yung opisyal, si...
Batalyon commander namin, kapalit ni Colonel Caldeo noon, si Sir Galvez, Colonel Galvez. Naluluha siya dahil siya nakikita niya. Sa tanang buhay ko, sabi niya, ganito pala ang gira dito. Sabi niya. Ayan, naka-recover din kami yung hindi nila nahila na patay ng kalaban, may dalawa.
Yun yung namatayan kayo ng apat na
Iba pa yung mga wounded.
nakakausap nyo. Ano yung nung nakita mong
Nakita mo na mga baliktad sila eh.
yung umiyak si Mayor Galvez, ano yung naramdaman mo rin nung
Eh, galit na galit ka rin, imbis na matulungan ka, may salba pa yung buhay ng isang tao, siyempre magagalit ka rin. Na gusto pa niyang mabuhay, nakakausap mo pa. Tatawagan nga sa radyo na clear na yung palibot, ayaw pa rin maniwala yung mga piloto, naninigurado.
Nung bumaba yung chopper, sabay pikit na rin yung mata niya.
Patay na rin.
Patay na rin yung kasama ko na yun. Masama ang loob ni Battalion Commander na sa nakikita niya na gano'n. Imbes na bala ng 105 ang manguna, tao ang nangunguna. Yan ang nakikita niya. Nagsasacrifice ang tao, pwede namang papatakan muna ng 105 or 1 ng OB10, gano'n. Bakit tao pa yung nauna? Yun ang nakikita niya. Nung matapos yung kwan na yun, na-clear na namin, nagtanong yung CEO ko, ilan kayo natira? 20, sir. 20 AP. Eh nakikita niya, nagpapa-bandage ako eh. Wounded din ako. Bakit magpapa-evac ka sa ringalamay? Hindi, sir. Babalikan ko yung tao ko. Mga tropa. Sabi ko. Ilan silang natira? 20 kami, sir. 22 kayo ni Sir Dilag. Sige, maghati kayo. O, yung siyam, punta sa akin. Yung siyam, pupunta kay Sir Nabiyay. Idepensa natin ito. Depensa. Habang naghihintay tayo ng order. Kinaumagahan, yun na, naupian na naman namin kalaban. Nakikita na naman namin. Doon na nag-decide si Battalion Commander na ipakanyon. Pabiran na lang ng eroplano. Bakit isasakripisyo pa natin yung sarili natin? Eh, pwede namang pabiran ng 105 o bitin dyan, sabi niya. Continuous, ang ginawa na lang namin, i-clear namin hanggang may nakikitang 8 tao doon sa may mosque. Kunwari nagsisimba, pero yun na rin yung mga nakalaban namin. Nasa isang sako na yung baril nila, walong high power. Eh, mamaya, dumating na rin yung mga kwan ni Governor. Inaako na tao niya raw yung mga yun. Wala na rin kami nagawa. Kundi sundin yung order. <clears throat> Nung matapos noon, nung maklear na namin yon, nag-order sa akin yung CEO ko na pababayin ako. Eh, sabi ko naman sa kanya, anong gagawin ko sa baba, sir? Mas kailangan ako dito. Inuutosan kita bilang CEO mo. Pumunta ka ng Maloso. Anong gagawin ko doon, sir, sa Maloso? Andon si Defense Secretary, sasabitan ka na naman ng medalya. Sabi ko nga sa kanya, biniro ko. Ayaw ko na ng medalya, sir. Gusto ko promotion. Hindi, pumunta ako. Ako lang ang mag-isa, representative ng 19 Company. Pagdating ko doon, nandun na naman si Defense Secretary. Sinabitan na naman ako.
Sabi ko, ganito na lang, eh, sino ba naman ang tao na gustong magpa-wounded? Kasi kalakasan yung ma-wounded ka, ma-promote ka, bibigyan ka pa ng pera, di ba? Na-wounded nga ako, hindi ko inisip yung pera na yan. Ang inisip ko yung kasama ko. Kasi pag nawala ako, mawawalan sila ng lakas ng loob. Yun ang, ano, wounded nga ako, pero hindi ko kailangan yan. Pagdating ko nga sa ospital, may bibigay na pera. Eh, kayo naman na nandito. Lalo kayong mawalumar kung mawalan ng isang tao na kagaya ko, na malakas ang loob, na samahan kayo. Binuhan ko lagi sila. Huwag kayong malumara kahit babainte tayo, kaya na pa rin yan. Marami pa tayong bala, sabi ko <laughs> sa kanya. Sabi nga ni si Captain Cordova, wounded ka man. Ang layo pa, sir, sabi ko. Ang layo pa sa ulo ko, sir. Sabi ko. Balat pa lang yan, sir. Sabi ko. Kaya pa natin yan, sir.